Mga dads, kamusta? Samahan niyo kami sa travel namin dito sa Hong Kong. First time nga pala namin na magta-travel na may kasamang maliit at makulit na bata. Buti na lang kamo tulog sa flight. Pero kahit ganoon, masabi ko pa rin na hindi ganoon kadali. Compared lang nung mga nakaraang punta namin dito, hindi ko alam kung saan kami kumukuha ng energy nung araw. Yung bang tipong kahit yung kasulok-sulukan ng bansa, eh pupuntahan mo pa rin talaga. Hindi lang isang dala kong camera at may mga kasama pang equipment na mabibigat. Ngayon hindi na pwede yung mga ganyan. Anyway, balik tayo sa present. At eto na nga, nakarating na kami sa Hong Kong International Airport. Kasama din namin sa adventure na to ay ang lolo at lola ni Kenzo.
Daddy, kaway!
Habang masaya kami nagvi-video, mahimbing naman ang tulog ng aming baby.
Tutulog ang little boy.
Mahaba-habang lakaran talaga dito sa airport. Sadyang ganun lang talaga. At nung makalabas kami ng immigration, eh bumili na kami ng ticket namin ng bus. Mas pinili namin mag-bus ngayon instead na gamitin yung Airport Express train kasi sobrang dami naming dalang gamit at napakahirap mag-akyat baba sa mga hagdanan at lalo na pag jam-pack yung elevator. Pangalawa, yung stop nitong bus, eh konting lakad na lang doon sa hostel namin. Pangatlo, mas mura at mas convenient kasi isang sakay na lang. So ito na nga, nakasakay na kami sa bus. At ito din mismo yung first bus ride ni Kenzo. Sa Hong Kong pa talaga yung unang bus ride niya. At mukhang nag-enjoy naman siya so far. At ako din, kasi first time kong makita itong side na to ng Hong Kong. Pansin ko, ang dami din ginagawa dito. Parang after ilang years nung manggaling kami dito, sobrang laki na ng improvement ng bansa na to. Ang dami na ito yung mga bago, mga kalsada, mga buildings, mga bagong station, at kung ano-ano pa. Syempre ganun talaga kapag hindi corrupt yung gobyerno. Philippines, baka naman, konting hiyaman lang. Ay sorry, wala pala silang ganun, di pala sila nahihiya. At after nitong bus ride, nakarating na din kami sa hostel namin. Ayan, tinan nyo naman, ang dami naming dalang gamit. 2 bedrooms para sa aming pamilya, at nakahiwalay yung room ng grandparents ni Kenzo. Maliit lang yung kwarto namin. Ganito naman talaga usually sa Hong Kong. At ito yung view nga pala, hindi lang makita, gabi na kasi. Nakakapagod yung biyahe. Ibang-iba ng mga binata at dalaga pa kami. Pero syempre, iba pa rin yung saya kapag ka meron ka na makulit at cute na cute na anak. At bonus na rin yung asawa mong araw-araw maganda. Happy family! At after namin magpahinga ng kaunti, bumaba na kami at saktong-sakto may malapit na kainan sa labas lang. So tara, kain muna tayo.
What's the difference between the two?
This one, brisket and tendon. This one, you want brisket or tendon.
Beef, brisket or Okay, this one, 68. Rice, yes.
Ano masasabi mo?
I can't say anything yet.
Ha? Can't see.
Tikman muna natin.
Ano masasabi niyo?
Tignan natin. Mukhang masarap.
Hello.
At eto na yung mga in-order namin. So ayun lang muna sa ngayon mga dads. Tuloy natin yung adventure natin sa part 2. At maraming salamat sa panonood.